Sinabi ng Minister of National Defense ng China na si General Li Shangfu na hindi dapat matakot at magdalawang isip si President Xi Jinping na magsagawa ng agresibong aksyon dahil napapanahon na upang kunin ng China ang mga teritoryong inagaw na
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Ayon sa ulat, nangako umano ang mga sundalo ng Philippines Marines na nakaistasyon sa Ayungin Shoal na poprotektahan nila at ipagtatanggol ang B R P Sierra Madre laban sa anumang pinaplanong pagsalakay ng People's Liberation Army. Sinabi ng Philippine Marines na handa silang ibuwis ang kanilang buhay, maprotektahan lang ang B R P Sierra Madre mula sa mananakop at binigyan diin na hindi sila papayag na basta-basta na lang agawin ng Chinese military ang nasabing grounded na Navy ship. Samantala, sa mga nakaraang ulat na kung saan hinimok ng isang Chinese general si President Xi Jinping na pwersahang agawin ang Ayungin Shoal mula sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagsasagawa ng isang malakas na pag-atake sa lugar. Sinabi ng Minister of National Defense ng China na si General Li Shangfu na hindi dapat matakot at magdalawang isip si President Xi Jinping na magsagawa ng agresibong aksyon dahil napapanahon na upang kunin ng China ang mga teritoryong inagaw ng ibang bansa mula sa kanila. Samantala, sa ibang mga ulat, ang pinakahuling resupply mission sa isang remote military outpost sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea ay nakakita umano sila ng tatlumpu't walong Chinese vessel sa paligid ng shoal. Labing isa sa mga ito ay aktibong lumahok, hinaras at hinarangan ang bangkang Pilipino habang patungo sa B R P Sierra Madre. Ang bilang ng mga sasakyang pandagat ng China ang pinakamataas hanggang ngayon ayon sa Philippine Coast Guard na umabot sa dalawampu't walo mula sa Chinese Maritime Militia, lima mula sa China Coast Guard at lima mula sa People's Liberation Army Navy.
Habang umiikot umano ang eroplano ng U S Navy sa itaas, dalawang supply boat na ginagamit ng Philippine Navy at tatlong kasamang barko ng Philippine Coast Guard ang nahihirapang makalampas sa mga blockage ng China. Sinabi ng Philippine Coast Guard na limang Chinese Coast Guard umano at hindi bababa sa anim sa mga Chinese Maritime Militia vessel ang nakibahagi sa panggigipit sa mga bangkang Pilipino, ngunit matagumpay pa rin ang misyon sa kabila ng panggigipit ng mga Tsino na ihatid ng mga bangka ang kanilang kargamento ng mga supply sa B R P Sierra Madre. At nagbanta umano si U S President Joe Biden laban sa pinaplanong paghatak ng China sa B R P Sierra Madre mula sa Ayungin Shoal at sinabi na buburahin niya ang komunistang bansa sa mapa kapag ginalaw nito ang nasabing warship. Binalaan ng U S President ang China matapos makakuha ang Estados Unidos ng intelligence report tungkol sa pinaplanong sapilitang paghatak ng Chinese military sa B R P Sierra Madre mula sa Ayungin Shoal. Sinabi naman ni U S Defense Secretary Lloyd Austin na sakop ng Mutual Defense Treaty ang B R P Sierra Madre at kapag ginalaw ng Chinese military ang nasabing barko, siguradong magkakagulo umano sa Indo-Pacific region. Nangako si Austin na magpapadala sila ng barko sa Ayungin Shoal upang tulungan ang gobyerno ng Pilipinas na bantayan ang B R P Sierra Madre sa gitna ng pagdami umano ng mga Chinese vessels sa nasabing lugar. Samantala, sa ibang mga ulat, plano ng Philippine Coast Guard na kumuha mula sa Japan ng limang karagdagang unit ng Teresa Magbanua Class Patrol Vessel na siyang pinakamalaking klase ng barko sa fleet nito hanggang sa kasalukuyan. Bibili kami ng karagdagang mga barko, sabi ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan sa Pilipino sa isang pagkakataong panayam pagkatapos ng pag-inspeksyon sa B R P Teresa Magbanua kasama si Japan Coast Guard Commandant Admiral Sohei Ishii.
Samantala, nagulat ang China kung paano pinapalakas ng Pilipinas ang mga pagsisikap nito na matiyak ang maritime domain nito at igihit ang mga karapatan nito sa West Philippine Sea, sinabi ng isang eksperto noong Biyernes. Hinimok ng mga tagamasid at iba pang mga eksperto ang Pilipinas na agad na magsagawa ng regular na joint patrols sa West Philippine Sea na may katulad na mga estado na kinabibilangan ng United States, Australia, Japan, Canada, South Korea at European Union sa harap ng mapilit na aktibidad ng mga Tsino sa West Philippine Sea. Itinanggi ng Chinese Embassy sa Maynila nitong Biyernes ang pagkakaroon ng sleeper cell sa Pilipinas at binansagan ang mga akusasyon bilang walang basihan at malicious. Bilang reaksyon sa ulat ng kamakailang pag-aresto sa dalawang Chinese national dahil sa pag-aari ng high-powered firearms sa Pasig City noong October sixteen, ang embahada sa isang pahayag ay nagsabi na ilang mga individual na may ulterior motives ay sinasamantala ang isang nakahiwalay na kaso at pinasabog ang mga bagay sa pamamagitan ng paggawa ng walang batayan na mga akusasyon laban sa China at sa mamamayang Tsino. Mahigpit naming tinututulan at kinokondena ang mga walang basihang paratang at malisyosyong pagpapakalat ng disinformation. Dagdag nito, sinabi ng embahada na ang China ay laging sumunod sa prinsipyo ng hindi panghihimasok sa mga panloob ng gawain ng ibang mga bansa.